Tatalakayin natin ngayon ay itong mga taktika ng mga born again. No, sa ayat sa gusto natin, ako po'y dating born again at alam na alam ko po yung kanilang technique at saka yung mga taktika, their strategies of how they are going to convert Catholics into born again, no? Paano nako-convert yung mga uh, Katoliko sa kanilang mga born again. At isa sa pinaka-famous na taktika nila, mga kapatid, itong bigla kang lalapitan sa park, napakapayapa ng buhay mo sa park, nag-uupo-upo ka lang doon, maya-maya lalapitan ka ng tao na may dalang Biblia na nakaipit sa kilikili at tatanungin ka, "Brad, ligtas ka na ba?" In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. We give you thanks, Lord, for this night that we are going to uh, listen to your word, na kami ay matututo naman sa iyong aral patungkol sa aming pananampalatayang Katoliko. Naway gabayan kami ng banal na Espiritu sa aming pag-aaral sa iyong salita at makita namin ang katotohanan at kasagutan sa lahat naming ng mga katanungan. And this is our prayer through your name, Lord Jesus Christ, and also through the intercession of the Blessed Virgin Mary, your mother, and through the intercession of the saints. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Magandang gabi sa ating lahat, no, sa ating mga kapatid at sa lahat ng mga Katoliko at hindi Katoliko. Muli, ito ang inyong lingkod, Brad James, no? Ngayon na naman tayo nakapag-live ulit, no, dahil masyadong napaka-busy sa lahat ng ating mga schedule, pero uh, ngayon po ay tayong uh, bibigyan natin ng linaw ang lahat ng mga kasagu- uh, katanungan ng ating mga pananap ng ating mga kapatid sa ating kapananampalatayang Katoliko. Mga kapatid, isa po sa mga tatalakayin natin ngayon ay itong mga taktika ng mga born again. No, sa ayat sa gusto natin, ako po'y dating born again at alam na alam ko po yung kanilang technique at saka yung mga taktika, their strategies of how they are going to convert Catholics into born again, no? Paano nako-convert yung mga uh, Katoliko sa kanilang mga born again.
At ngayon, tatalakayin natin ngayon yung kanilang mga estilo and at the same time, sasagutin natin bawat isa yung kanilang mga atake sa ating pananampalataya, no? Para mag-, mabigyan man tayo ng proper knowledge on how are we going to rebut, no? Paano natin sasagutin yung kanilang mga estilo, yung kanilang res-, yung kanilang objection, and how, how are we going to respond sa, sa mga bagay na iyon. At isa sa pinaka-famous na taktika nila mga kapatid, itong bigla kang lalapitan sa park, napakalinaw ng napakamalinaw, malinaw yung buhay mo, napakapayapa ng buhay mo sa park, nag-uupo-upo ka lang doon, maya-maya lalapitan ka ng tao na may dalang Biblia na nakaipit sa kilikili at tatanungin ka, Brad, ligtas ka na ba? Ayan. Yan po ang kasagaran nilang mga ginagamit. Brad, ligtas ka na ba? No? Yan ang palagi nilang estilo, no, taktika nila of how are they going to convert, no, Catholics into born again, paano sila makapag-recruit. Isa talaga yan sa itatanong nila, ligtas ka na ba? At isa lang din sa napapansin ko kapatid, kapag itatanong mo yan pabalik sa mga Protestante, like for example, itong mga born again, pag itatanong mo sa kanila, pag itanong mo sa kanila, Brad, ikaw ligtas ka na rin ba? Ang isasagot nitong mga born again, oo Brad, ligtas na ako. Dahil tinanggap ko si Jesus bilang aking tagapagligtas at Panginoon. Akalain mo mga kapatid, na talagang inaamin nila na sila'y ligtas na. At mas matindi pa sila sa mga santo. Kasi kung mapapansin mo, ewan ko kung saan sila kumukuha, no? Saan, saan kaya sila kumukuha ng impormasyon o assurance na ikay ligtas na. Kaya sabi pa ni Tita Charity Garcia de Jesus, no, tama, biktima ako niyan bro. Talaga ha? Biktima. Actually, ang daming mga nabiktima nitong klaseng tanong. Lalapitan ka sa park bigla-bigla na napakapayapa ng buhay mong tumatambay ka lang sa park, tas maya-maya lalapitan ka ng tao na may dalang Biblia nakaipit sa kilikili at tatanungin ka, Brad, ligtas ka na ba? So ikaw naman bilang isang tao talagang makapag-isip ka, oo nga no, ligtas na ba ako? Kasi sino ba namang tao na ayaw ang kaligtasan? Sige, sino ba sa atin ang ayaw ang kaligtasan? Lahat tayo gusto ang kaligtasan. Gusto natin na makapasok sa kaharian ng Diyos. Ayaw nating mapupunta sa, sa dagat-dagatang apoy. No, kaya kayo di ako na denggoy. Ano yun? Good evening. Basta good evening sa iyo, Tita Charity. No? At sa lahat ng mga tagapanood dyan, si Brother Jemar Kim, Pakatan, Landion. Landion ba to? Brother Jong Banugan. Sino pa yung mga nanonood dito? Brother Aper Panugsan, and oy, ito, isa sa mga National Board of Governor ng Catholic Faith Defender, Sir Eric Romero. Good evening sa inyong lahat dyan. Kaya mga kapatid, ito yung mga isa sa mga tinatanong ng mga Protestante. Ligtas ka na ba? So tayo naman na mga Katoliko at lalo na tayong mga inosenteng tao, kapag hindi natin alam ang sagot, dyan po tayo titirahin. Dyan po talaga tayo titirahin. Bakit? Dyan nila malalaman kung talagang nag-aaral ka na Katoliko at hindi ka na, o hindi ka nag-aaral bilang isang Katoliko. Kaya kung mapapansin mo, kapag tinanong nilang ligtas ka na ba, natural sa ating mga tao, ang isasagot talaga natin mga kapatid, Brad, ang Diyos lang ang nakakaalam kung ako'y ligtas na ba o hindi. Why? Because the final judgment is up to God. Ang final judgment po, ang huling paghukom o ang huling paghatol ay nasa kamay ng Panginoon. Hindi po tayo pwede na magsasabi na tayo ligtas na sapagkat hindi natin alam kung saan po tayo mapupunta sa huli. Kaya uh, ewan ko na lang kung saan nangunguha itong mga born again at ibang mga sekta ng impormasyon o ng assurance na sila'y ligtas na talaga. Kasi kung mapapansin mo, kung itatanong mo sa kanila pabalik mga kapatid, yung tanong na ligtas ka na ba, ang isasagot nila, oo, ligtas na ako. At sa buong relihiyon, sila po yung mga nagsasabi na ligtas na sila. Oo. Sila yung may assurance na ligtas na sila. Mas matindi pa sila sa Diyos. No, kasi ang Diyos magbibigay pa ng assurance sa iyong kaligtasan kung saan ka mapupunta, sa langit ba o sa impyerno, sa huling paghukom. Pero itong mga ibang sekta, itong born again, nagsasabi na kaagad na ligtas na sila kahit wala pang huling paghukom. Ang tindi niyan mga kapatid, kaya mag-ingat po tayo sa ganyang klase ng mga estilo nila. Kaya kung itatanong mo sa kanila, ligtas na ba sila? Ang sasagot nila, yes. No, opo, ligtas na sila. Sapagkat ang ginamit nilang argumento, dahil tinanggap nila ang ating Panginoon bilang Panginoon at tagapagligtas. Tinanggap nila si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ngayon, hindi ko pa sure kung ako'y ligtas na ba o hindi. O, ayan. Hindi ko sure, Brad, kung ako'y ligtas na ba o hindi. Okay? So ngayon, ang, ang gagamitin ng mga born again, sasabihin nila, Brad, kung gusto mo maligtas, kasi ma- mapasok sa ating tanong, Brad, paano ba tayo maligtas? 'Di ba? Kasi kasagaran sa mga Katoliko, tinatanong yan, no, tinatanong nila yan sa ano sa mga tao, Brad, gusto mo ba malaman paano maligtas? So nat- natural sa ating mga tao, tinatanong talaga natin yan. Yes. Paano ba maligtas? Brad, paano ba ako maligtas? Dito sila papasok na tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Okay? Gagamitin nila yan. Brad, accept Jesus Christ, personal Lord and Savior, And then you will save. Ngayon, sasagutin natin yan bilang isang Katoliko kung talagang tayo ay tinanggap na ba natin si Jesus o wala. Balik po tayo sa topic na paano sagutin yung ligtas ka na ba? No, paano sagutin yung ligtas ka na ba, mga kapatid? Kung mapapansin mo mga kapatid, kapag tinatanong ito sa ano, kapag tinatanong ito sa ating mga Katoliko, natural na isa sa mga katanungan natin, Brad, dahil ligtas na kayong mga born again, paano din kami maliligtas? Ang isasagot ng mga Protestante, ang isasagot ng mga born again, simple lang. Sasabihin nila, receive Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Tanggapin nyo lang ang inyong Panginoon bilang tagapagligtas at Diyos sa iyong buhay. Dawaton lang nimo si Kristo, isip nga imong manluluwas o Ginoo, og ikaw gyud maluwas. Yan ang ginagamit nilang argumento, no? Sa ating mga sa ating mga kapatid na mga Katoliko. Paano ba natin to i-counter tong tinanggap na ba natin si Kristo bilang tagapagligtas at Panginoon? Simple lang mga kapatid. Una, hindi alam natin, ang, ang marami sa ating mga Katoliko ang hindi alam na tayo'y matagal nang tinanggap si Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas. No? O, mga born again na mga nakikinig dyan, akala nyo hindi pa namin natanggap si Kristo na tagapagligtas at Panginoon? Oy, nagkakamali kayo dyan mga kapatid. Sapagkat matagal na naming tinanggap si Kristo bilang aming Panginoon at tagapagligtas. Ang problema lang, hindi nyo inaral yung aming pananampalataya. Bagamat inyong inaatake ang aming pananampalataya. How can you ever learn our Catholic faith? Paano nyo matutunan yung aming pananampalatayang Katoliko kung hindi kayo nagtatanong? Mas maganda pa sa inyo na mga born again na magtanong kayo kaysa maninira kayo. No, instead of attacking us, instead na mangatake kayo sa amin, magtanong na lang kayo kung ano yung aming pananampalataya. Eh baka pa maliwanagan kayo at magkaroon kayo ng ilaw sa inyong mga isipan at maiintindihan nyo ang pananampalatayang Katoliko. Okay? Akala kasi ng mga born again, tayong mga Katoliko, hindi pa natin tinanggap si Kristo. Diyan po sila nagkakamali. At sa lahat ng mga Katoliko na nakikinig dyan, kung tayo, kung kayo po'y bininyagan, matagal nyo na po na tinanggap si Kristo bilang inyong Panginoon at tagapagligtas. Bakit? Kasi sa ating pagkakabinyag, nung tayo'y bininyagan sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, tayo'y matagal nang tinanggap si Kristo bilang ating tagapang, tagapagligtas at Panginoon. Okay? Bakit? Sa ating pagbinyag, hindi lang po yan pagtatanggal ng original sin. Okay? Pag tayo po'y nabinyagan, tayo po'y na, nalinisan sa ating original na kasalanan, Pero tayo day magiging kabilang sa kanyang iglesia na siyang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pangatlo, tapag kapag tinanggap na natin ang sakramento ng bautismo, tinanggap na din natin si Kristo sa ating buhay. So ibig sabihin, by the virtue of baptism, we have already received Christ as our Lord and Savior. Okay? Natanggap na po natin si Kristo bilang ating tagapang, tagapagligtas at ating Panginoon. Kaya yung nagsasabi yung mga born again na hindi pa daw natin tanggapin si, natanggap si Kristo, para po tayo yung mga Katoliko raw maligtas, kailangan daw natin tanggapin si Kristo. Oy mga kapatid, sa ating mga kapatid natin sa born again. For your information, matagal na po namin tinanggap si Kristo sa pamamagitan ng pagtanggap namin sa sakramento ng bautismo nung kami nilinisan sa orihinal na kasalanan, kami din ang naging kabilang sa iglesia na itinayo niya at kami din ang tina- tinanggap namin si Kristo sa aming buhay. Pangalawang argumento na tayong mga Katoliko matagal na nating tinanggap si Kristo sa ating buhay. Okay? Kasi sabi nila, tanggapin si Kristo personal Lord and Savior para maligtas ka. So parang ang tingin nito mga born again, akala nito mga born again, hindi pa natin natanggap. For your information, pangalawang argumento, matagal na nating tinanggap si Kristo bilang tagapagligtas at Panginoon sa pamamagitan ng pagtanggap natin ng komunyon. The Holy Eucharist. Okay? O, sa lahat ng mga born again, tagal at tagal na namin tinanggap si Kristo sa pamamagitan ng Holy Eucharist. Hindi niyo pala alam yon na yung tunay na laman at dugo ng ating Panginoon Jesus, divinity, blood, and soul, the body, blood, and soul, and the divinity is already in the bread. At yun ang tinanggap naming mga Katoliko. Oh. Tapos sasabihin nyo na hindi pa namin tinanggap, eh paano na yung mga Katolikong araw-araw nagsisimba, araw-araw pumupunta sa misa? O paano na lang yung mga Katoliko na pumupunta sa, sa simbahan every Sunday? We have already received Christ. Tinanggap na po namin ang aming Panginoon sa pamamagitan ng binyag. Pangalawa, sa pamamagitan ng pagkomunyon. Hindi ba nila yon na naisip? Pag sinabi ng pare, the body of Christ. Ano sinabi natin? Amen. And then we receive the body of Christ by hands or by tongue, as long as we receive it by reverence. Matagal na nating tinanggap ang ating Panginoong Hesus. Sa makatwid, tayo pong mga Katoliko, tinanggap na natin ang ating Panginoong Hesus.
Okay? Akala ng iba kasi, hindi pa natin natanggap. Oy, dyan, dyan tayo nagkakamali. Tagal na namin tinanggap ang natin Panginoong Hesus. Hindi lang natin alam ng mga Katoliko. Bakit hindi natin alam? Paano natin ma- malaman na tinanggap natin Panginoon? Hindi na tayo, hindi nga tayo nag-aaral sa kanyang salita. Hindi nga tayo nag-aaral sa ating pananampalatayang Katoliko. Kaya sinasabi nila, Brad, kayong mga Katoliko, kailangan nyo tanggapin si Kristo, personal Lord and Savior. Brad, tinanggap na namin si Kristo, personal Lord and Savior, by the virtue of baptism and at the same time, through the Holy Communion, through the Holy Eucharist. No, tinanggap na namin ang Panginoong Hesus. Kami nga ang actually, kami nga talaga ang tunay na tumanggap kay Jesus. Why? Because we believe that the bread is the body of Christ. It is the true body of Christ, the real presence of Christ. The real blood, the real body, the real, the real uh, tawag nito, divinity, the real presence nandyan sa tinapay. Naniniwala kami na hindi yan tinapay lang, kundi naniniwala kami na si Kristo mismo yan. Kaya kami ang tunay na tumanggap kay Kristo. When you accept Christ, you you din hindi nyo na hindi nyo hindi lang yung pag ang pagtanggap niyo kay Kristo, hindi lang yung ibig sabihin na magdasal ka, Lord, I will accept you as your personal Lord and Savior. Hindi ganoon. Wala pong ganun. How can you assure that you already received Christ? No, paano paano ka nagkaroon ng assurance na talagang tinanggap mo si Kristo? Maayong gabi, eh, bro. Fediles Joshua. Hello. Sa kasamahan ko sa Davao yan, no? Isa sa mga kabataan natin sa Davao, isang Catholic Faith Defenders dan. Brother Joshua Fediles. See you soon, no, sa pagbalik ko dyan sa Davao. Kaya, kung babasahin natin uh, John chapter six, verse fifty-one. Anong sinabi dito, mga kapatid? Ako nga ang tinapay na nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sino mang kumain ng tinapay na ito. At ang tinapay na ibibigay ko upang mabuhay ang sanlibutan ay ang aking laman. Oh, napakalinaw mga kapatid na sinabi mismo sa John chapter six verse fifty-one na kung sino mang ang kumain ng tinapay na ito ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Saan ka ba nakakakita ng simbahan na kumakain ng tinapay na siyang laman ni ang, ng ating Panginoong Hesus? Walang iba kundi sa Roman Catholic Church. Kung pupunta ka sa mga Protestant Church, nang doon ang mga, uh, like for example, meron ding meron ding komunyon ang U C C P, meron ding komunyon ang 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 Aglipay. Pero the real bloody, pero sa kanila, even sa born again, meron silang communion every first Sunday of the month. Every first Sunday of the month, meron silang communion. Pero hindi sila naniniwala na yun laman ni Kristo. Sinasabi lang nila, that is the symbolism of the body. Wala pong sinabi ang ating Panginoong Hesus dito sa John chapter six verse, verse fifty-one. Sabi niya ito, At ang tinapay na ibibigay ko upang mabuhay ang sanlibutan ay ang aking laman. Oh, napakalinaw ng sinabi ng ating Panginoong Hesus na ang tinapay pala na ibibigay niya para mabuhay ang sanlibutan ay ang kanyang laman. Wala naman siyang sinabi dito na ang ibibigay kong tinapay para mabuhay ang sanlibutan ay ang simbolo ng aking laman. Wala naman sinabi. Ang sinabi ng Panginoong Hesus, napakalinaw na ito'y aking laman. Tapos ang sinabing simbolo ng aking laman. Kaya ang Roman Catholic Church, tayong mga Katoliko, naniniwala tayo na itong, itong tinapay na ating tinanggap ay hindi lang ito basta-bastang tinapay. Hindi po ito basta-bastang ostiya, kundi ito po'y katawan ni Kristo at ito si Kristo po mismo. No? B E, maayong gabi, Brad James. Oh, kumusta? Hello, Brother Al. Oh, si Brother Al ang kasama ko sa C F D Toril chapter ng Davao City. Good evening. See you soon, see you soon. Babalik ako ng Davao ngayong August. Uh, see you soon sa inyo dyan, sa mga taga Davao na mga Catholic Faith Defenders. Okay. Dito tayo. So, ibig sabihin, tayong mga Katoliko, tinanggap na pala natin si Kristo. Matagal na pala nating tinanggap si Kristo. Okay? Matagal na pala nating tinanggap si Kristo bilang ating tagapagligtas at Panginoon. Bakit kaya nasabi ng mga born again na tayong mga Katoliko, no, tayong mga Katoliko ay hindi daw na natanggap si Kristo? Bakit nasabi nila yon? Kasi nga hindi nila naunawaan ang ating pananampalataya. So tayo palang mga Katoliko, matagal na pala nating tinanggap ang ating Panginoong Hesus. Okay? Hindi lang natin nauunawaan, hindi lang natin nalaman bakit hindi natin inaral ang ating pananampalataya. By the virtue of baptism and by receiving the Holy Eucharist, we are already receiving Christ. Tinatanggap na natin si Kristo. Kaya nga sabi sa Biblia, sa unang Korinto, na kapag tayo'y tumanggap ng katawan ni Kristo na hindi na nasa state of na nasa state of sin tayo, na wala tayo sa state of grace, we are already insulting Christ. Bakit? Kasi tumatanggap tayo sa Diyos mismo. Okay? Ang Panginoon po ang tinatanggap natin. So, ibig sabihin, kinakailangan magiging banal tayo, magiging malinis tayo sapagkat ang papasok sa atin ay mismo ang Diyos. Okay? Tayo po hindi lang naniniwala sa tinatawag na, na what we call this. Hindi po tayo naniniwala na simbolo lang yun ng kanyang katawan, kundi katawan niya mismo.
To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.